Hello mga ka-lifestyle, for today's video, share ko sa inyo. So ito yung napanalunan ko sa online sabong ito. So um, ito, binili ko. Uh, siya nga pala mga ka-lifestyle, uh, nanalo po ako ng mahigit uh, ninety thousand pesos. So yung puhunan ko po dito is uh, seven thousand lang po. So kung gusto niyo malaman kung, uh, kung paano ko kung paano ko nanalo, don't skip this video. Uh, tapusin niyo hanggang dulo dahil sinisigurado ko sa inyo, uh, mai apply nyo yung ituturo ko sa inyo. Pero bago ang lahat, kung bago ka pala sa aking channel, please uh, paki-hit yung uh, subscription button at paki-hit na rin yung notification bell nang sa gayon manotify tayo sa susunod nating interesting video. So, uh, hindi muna O L A yung pag-uusapan natin ngayon. Uh, pag-uusapan muna natin ngayon ang online sabong dahil uh, sikat ito. At isa rin ako sa nahuhumaling sa larong ito. So, uh, kakapanalo ko kakapanalo ko po, po lang ng mahigit ninety thousand pesos. So, yung uh, puhunan ko po dito is seven thousand pesos lang po. So, kung paano ko ginawa, uh, uh, subaybayan nyo tong video na to hanggang sa dulo dahil uh, uh, maganda to at sigurado ma, uh, mai apply nyo yung i-share ko sa inyo. Uh, sige, simulan na natin. Pinakauna, pinakaunang gagawin nyo mga ka-lifestyle kapag uh, naglalaro tayo ng online sabong, uh, kung tataya tayo, doon palagi sa llamado. Ano ba yung llamado at dehado? Ibig sabihin ng llamado, yung malaki yung pusta na manok. So doon kayo palagi dahil base sa aking mga na, na, na mga napanood ng mga video, sampo, sa sampo na tumataya sa llamado, pito yung nananalo. Imagine, uh, tatlo lang yung dehado. So doon tayo palagi sa llamado tataya, okay? Okay ba? Ngayon, sa pangalawa naman, ito yung palagi niyong tandaan, uh, mga ka-lifestyle, uh, tingnan din natin yung timbang. Di ba may mabigat at may magaang timbang. So, uh, saan ba tayo tataya? Doon tayo tataya sa may magaan na timbang. Bakit? Bukod sa magaan siya, uh, maliksi at mataas uh, yung talon niya. Uh, samantalang yung, uh, uh, yung mabigat, kadalasan lang yung nananalo dahil mabigat nga, di ba? So, doon tayo pumusta. Ngayon, pag yung, yung, mag, yung magaan tapos dehado siya, uh, doon tayo sa llamado. Okay? Naintindihan nyo ba? Doon tayo sa llamado. Llamado na Mabigat yung timbang. Yun yung ibig sabihin ko. Pag kinum, pag kinumbine yung, uh, yung bigka, uh, pag kinumbine yung bigat at saka yung, uh, yung pustada. Doon tayo sa llamado na may mabigat na timbang. So tandaan niyo yan mga ka-lifestyle dahil may i-apply niyo yan. Ha? So sana uh, i-apply niyo dahil sigurado mananalo kayo. Uh, uh, balikan niyo tong video na to at magpasalamat kayo, okay? Ngayon, uh, pa- para naman sa pangatlo mga ka-lifestyle, ito yung pinakamahalaga. Uh, sa, <clears throat> pag, pag naglaban po, pula tapos talisay, anim yung nananalong pula sa sampo. So, ito, ito, hindi po to gawa-gawa. Disclaimer po sa mga, uh, disclaimer po sa, sa video na to. Uh, ito ay uh, ni-research ko po sa, sa YouTube, sa YouTube din po. So, marami pong, uh, marami, marami pong mga nag, uh, nag-post ng kanilang mga an- analytic or analyzation about sa ganitong mga uh, laro, okay? So, yun. Anim yung nananalong uh, pula laban sa talisay. Ngayon, pag, pagdating naman sa talisay hanggang uh, puti, dun tayo sa talisay, okay? Kasi pito yung nananalong uh, talisay uh, mula sa, kung i-ranking natin sa sampo, okay? Pito. Dun tayo sa talisay pag puti, pag pure na puti. Ngayon, pag puti tapos pula, dun, pa, dun tayo sa pula, okay? Kasi anim, anim yung nananalong uh, sa, mula sa sampo, anim yung nananalong pula laban sa puti, okay? Ngayon, pag yung puti naman po ay medyo may kulay-kulay konti, tapos nilaban sa pula, dun tayo sa puti, okay? Tandaan nyo yan ha. Tandaan nyo kasi, pito yung nananalong puti na may kulay-kulay pag nilaban sa pula, okay? Kasi kadala, uh, mahiya, uh, mahaya, mahiyain uh, na may putik-putik uh, na puti, yun yung uh, magandang manok, okay? Ngayon, kung, kung lahat ng sinabi ko ay in-apply nyo, sigurado mananalo kayo, okay? Uh, pagdating naman sa pustada, paano ko, paano ko pa na, napalago yung seven thousand? So, ang pinaka, pinakauna kong ginawa pag, uh, sa pusta, di ba tumaya ako sa llamado? five thousand agad yung tinaya ko. Yun, uh, pitong, pitong sunod-sunod na llamado yung lumabas. Eh ako, mahilig ako tumaya sa llamado. So, uh, pitong sunod-sunod din ako nanalo, okay? Kung mahilig ka talagang tumaya sa llamado, uh, kahit at kahit gaano kahit gaano pa kaganda yung dihadong manok, Basta mahilig ka talagang tumaya sa llamado, sigurado mananalo ka. Yan yung tandaan mo ka-lifestyle. Kaya, uh, subukan mo lang, wala namang mawawala. Dahil sinasabi ko sa inyo nga, walo hanggang sa sampu ay nananalo mga llamadong manok. Dahil hindi lang ikaw ang kumikilatis, marami tayo. Kaya nga llamado eh, di ba? Okay? So, sana may na, uh, uh, may, na, may nalaman kayo at may natutunan kayo at may apply nyo sa inyong uh, paglalaro ng online sabong. So, hindi ko kayo hinikayat na maglaro ng online sabong. Isinishare ko lang sa inyo kung pa paano ko napanalunan yung mahigit ninety thousand pesos. Okay? Maraming salamat at ma God bless us all. So, sana manalo tayo, uh, magtamasak tayo na marami. Salamat.